Ikinasal na nga October 25 si Marie Savellano sa kanyang fiancé na si Anton Ocampo. Church wedding nga ito. Anak nga siya ng asawa ni Dina Bonnevie na si Victor Savellano at parehas invited ang kanyang mother at stepmother. Masaya nga sila na ikinasal na si Marie at bubuo na rin ng sariling pamilya. Bigati naman ang ninong at ninang ng kanilang wedding dahil nandito si Bong Revilla kasama din ang anak niyang si Gianna. Kaklose nga ni Marie si Gianna. Kabilang din dito si Mark Villar sa grand sponsor at Jinggoy Estrada. May kanya-kanya nga silang partner sa paglalakad. Pati ang asawa ng ating presidente na si Liza Marcos ay nandito rin.
Go, bro.
Ang groom nga walang tigil sa kaluluha sa simbahan, sa paglalakad sa gitna hanggang sa altar. Masayang masaya siya na ikakasal na sila finally. Ang sweet nga ng wedding kiss moment ng bride and groom dahil pagkatapos ng kissing moment, pumalakpak si Marie at niyakap nga nila ang isa't isa.
Buntis na nga si Marie at expecting na sila ng baby. Surprise nga ito sa preparasyon ng kanilang kasalan. Ipinakita ang video ng mga guest nila na sila'y expecting na at naiyak nga si Dina Bonnevie para sa dalawa. Ang ganda naman nga ng kanilang wedding reception na ginanap sa Grand Ballroom, Grand Hyatt, BGC. Kompleto ang lahat kasama ang whole family sa picture taking sa simbahan matapos ang ceremony. Ang mother at stepmom ni Marie. Si Dina Bonnevie naturing ina na rin niya, talagang mabait nga itong si Marie at super close din niya si Danica. Kakaiba naman ang kanilang wedding dance dahil ang kanta ay sining Pinoy na Pinoy. Mukhang itong paborito nilang kantang mag-asawa. Napakaganda naman ng Filipiniana wedding gown ni Danica at Dina. Kulay pula at pink, partner na partner. Ang ganda ng kanilang wedding theme na pinili. Mini-me talaga ni Dina si Danica. Parehas nga sila na maganda ang mga mata.
Look, look. Now it's going to the this one, this one.
Ang cute naman ni Lolo Victor kasama ang kanyang apo at ngayon madadagdagan uli ang apo kay Marie. Excited na dumami, lalo ang kanyang masayang angkan.
Another big round of applause.